Good morning! <coughs> Mag-isa lang ako ngayon dito sa bahay kasi umalis sila Okasa, pumunta sila sa Kaparal. Yung sa pinuntahan namin kahapon, tapos sa, sa palengke, pupunta rin daw sila, pati sa S M. Iniwan na lang daw nila ako dito para makapag-aral ako. Ganyan. Kaya ayun. Late na ako nagising, nine forty-four na. Tapos, kasi kahapon, two A M na ako nakatulog dahil sa kapitbahay. Diba nga nagkakaraoke sila. two A M na, hindi pa rin sila tapos magkaraoke. Kaya, ayun, kakain na ako ngayon. Ang almusal ko, tinapay. Tapos, ito, itong twist strawberry flavored milk chocolate spread. Ang sarap nito. Para siyang ano, kung alam niyo yung chocolate na Meiji, Meiji ata yun, yung parang pa-triangle, yung strawberry shape, na yun nasa box. Basta pang, ano yun, basta pinabenta rin dito yun eh, pero medyo mahal. Kasi may passport ka ng Japan. Pero yun, kung alam niyo yun, ganitong ganito yung lasa niya. Tas masarap. Kain muna ako. Ayan, since wala sila okasan, naiwan akong, ano yun? Iniwanan nila ako ng chores na gagawin na mag-linis, mag, ganyan. Katulad ayun, nagpupunas ako ng, ng lamesa para mamaya, after nito, after nito, ano na, hugas ng plato. Ayun mo. Hugas ng plato, tapos after ko maghugas ng plato, mag, ano ba? Magwawalis ng kwarto nila o kasa, tapos kwarto ko. After na maliligo. Tapos after na mag-aral. Yes. Yun yung lagi kong ginagawa pag umaalis sila. Na pag-uutosan nila. <laughs> Bago kasi sila umalis, nag-iwan sila ng, nag-iwan yung mami ko na, oh, ganito yung gagawin mo habang wala kami. Ganyan, ganyan. Ayun. Ayan, tapos na akong maligo. Tapos na ako maligo. Ngayon, ang gagawin ko, kasi may parang assignment kami sa masining na pagpapahayag na sabi, ano yun? Manood daw ng Newsmakers na palabas ng G M A. Yung parang documentary daw yun ng G M A. Dati pa. Kaya, ngayon, maghahanap ako sa, sa YouTube.
Pero sabi ng prof namin yung isa sa, ay, prof ng classmate ko, yung lagi ko kasama, yung prof niya dati sa speech. Ano, kasi hindi kami magka-classmate to sa speech class namin last year. Sabi, yung prof, yung prof daw nila nung sa speech, ang turo daw sa kanila, ang basa daw sa YouTube. YouTube! Hindi ko alam kung YouTube ba talaga o YouTube. O nasanay lang tayong mga Pilipino sa YouTube. Hindi ko rin alam. <laughs> Ayun, maghahanap ako ngayon sa YouTube <laughs> ng kung meron bang ano, newsmakers. Kasi sabi niya, sabi nung classmate ko nga, ano daw, may meron daw sa YouTube. Me-, meron daw sa YouTube kaso putol. Eh, ang kailangan ko buo kasi gagawa daw ng reaction paper. Hindi ko alam kung paano. Newsmakers ng G M A. Yan daw yung may ano eh, may tawag dito. Yung mga speech ng mga dat-, mga pangulo, pangulo dati. Ayun, ang hirap. Tapos yan, may nakita ako. Kaso mga ten minutes lang, ganyan. Siguro ito yun. Ayan. Kakatapos ko lang maghugas ng plato. Kasi, anong oras na ako nakakain eh? Anong oras nga ba? Um, twelve fifty-eight nakauwi yung sila Okasan, galing labas. Hindi ko alam kung nakikita niyo ako, pero sige. Yan. Yan, nakikita niyo na ba ako? <laughs> Nasa loob kasi ako ng kwarto nila Okasan. Nag- naka-aircon kasi, nakiki-aircon akong init-init ngayon eh. Tapos yun, hindi pa rin ako tapos sa pinapanood ko doon sa Newsmakers, sa mga speech ng mga Pangulo. Nandito na ako kay ano, kay Gloria, kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Nandun na ako para makakagawa na ako ng reflection paper, reaction paper ko. Tapos, ayun, sana, ay, oo nga pala, wala pang tumatawag or nagte-text or nag-i-email sa amin na resort at saka hotel na pinuntahan namin. Hindi ko alam kung bakit. Yung mga sekretary dyan, yung totoo, yung totoo, nawala niyo ba yung letter namin? Wednesday na yung basahan nun! Bakit? Bakit?
Tapos na akong gumawa ng yung sa Filipino, yung reaction paper. Lumabas lang ako saglit ng kwarto nila Okasan. Kasi sa totoo lang inaantok ako. Kaso sabi niya Okasan, sayang daw yung oras ko kung matutulog pa ako. Eh, imbis na nag-aaral na lang ako. Hindi yun. Kakatapos ko lang, yun nga, kakat-, paulit-ulit ako. Kakatapos ko lang gumawa ng reaction paper sa Filipino, ipapacheck ko na lang mamaya kay Okasan. Kung tama ba yung pagtatagalog ko dun. Tapos, ay! Tapos, ngayon, magpuprint ako ng handouts. Handouts para dun sa isa kong subject. Kasi, diba, ang ginagawa ko nga, habang binabasa, sinusulat. So, ang gagawin ko, ipiprint ko yung handouts, tapos, saka ko siya isasummary, ganyan. Ayun, natapos ko nang i-print yung isang set or yung isang lesson ng handouts ko, lesson four. One. Oo, four. Ngayon, nung habang piniprint ko yung lesson five, ang nangyari, ano, nah-, nahinto siya sa gitna, yung hindi na siya nag-print. Ewan ko kung ano nangyari. Hindi ko alam, parang yung printer namin na yan, kabago-bago, parang ano, nagloloko. Tapos, diba, pag PowerPoint presentation, tapos ipoprint mo, nakalagay kung colored ba, grayscale, or yung black and white. Ngayon, pag pinipindot ko yung black and white, colored pa rin yung nagpe-print. Tapos, edi ngayon, may bago ako nat-, natuklasan. Yung habang piniprint ko yung lesson five na pwede pala, may advanced settings, H P kasi yun. So, sa advanced setting, pipindutin, tapos black only, black ink only, parang ganun. Tapos yun, di nag, ano na, nagprint na. Kaso, yun nga, nahinto siya. Ewan ko na yan, na i-stress baga ako. Tapos, yun, ni-restart ko muna siya. Baka kailangan lang niyang i-restart. Baka napagod yung printer. Pero, konti lang naman yung pinrint ko eh. Ewan ko. Tapos, tumawag yung, tumawag yung ninang ko. Kaya nandito ako ngayon sa pinto eh. Kasi, sabi ng ninang ko magpapadala daw siya ng merienda. Abangan ko daw yung apo niya. O, medyo kanina pa ako dito, inaabangan ko yung apo niya. <laughs> Kasi tulog, tulog sila okasan, di ba? Kaya, yun, hinihintay ko yung apo niya. Ang tagal. Nakakagutom na, excite ako kung ano yung ipapadala niyang food. Ha! Ayan na, hindi pala yung apo yung magdadala, yung katulong. <laughs> Kukunin ko na sa labas. Yan. Ay.
Hmm. Yeah. Ah. Hey. Yeah. Ano kaya to? Hindi ko alam eh. <laughs> Kasi nakatakip siya. So, hindi ko alam kung ano ba. Aha! Nalaman ko na kung ano yung binigay nung ninang ko. Kasi kanina di ba nakatakip siya kaya hindi ko pa makita. Ginataang mais na may parang kanin. Hindi ko alam kung may kanin ba. Basta parang ganun. Ito siya. Yan. Sige, para maganda yung view. Ganyan. Yan. Nati ko na sa aming tatlo. Nila Okasa sa kanya Otosan. Tapos, isasabay rin namin ito. Tohato Caramel Corn. Matcha flavor. So, parang green. Hindi ko alam, green tea ata yung matcha. Yun. Paki-correct na lang po kung mali ako. Ito, para siyang popcorn pero tea, green tea flavor. Hatiin ko rin sa amin tong tatlo para lahat kami makakatikim kasi mag-isa lang siya. Kain muna kami ng merienda. Pakita ko sa inyo yung mga pinrint kong handouts ko. Ayan. Yan, saka ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na discover ko na kung paano maging black and white para tipid sa colored. Pero nung huminto siya, bigla siya naging colored na naman. Ewan ko ba? Ayan. Tapos, habang nagpapahinga ako, kasi kakatapos ko lang doon sa isa kong subject, pinapanood ko yung vlog ni Miss Ena Bonina. Tapos after ko nitong isang video, mag-aaral na ulit ako. Ayan, kakain na kami ng dinner. Ang dinner namin ngayon, itong ulalam, dinuguan flavor, tapos kimchi na galing kila Hoshi-san. Tapos ito pa rin yung rice namin. Yung dinuguan flavor, yan yung favorite ko sa ulalam eh, kasi masarap siya. Ayun, good night! End ko na yung vlog. Bukas Monday na. Kakatapos ko lang gumawa ng lecture sa Hospitality Organization Management. Kaya, ayun. Ay, oo nga pala, friend ko na si Carrie sa Facebook. Si Katie Carrie T V ng YouTube. Kaya, ayun. Hi, Carrie! Hi, sis! <laughs> Ayun. Good luck sa pasok bukas. Alam ko may pasok na kayo bukas eh. So, yun. Good luck, ingat. Ayun, tapos yun, good night na. Oyasumi, Jane. Edit ko na yung vlog. Bye-bye! See you tomorrow!